Pili lang mo, minatamis na saging or biko.
Iba na ko.
Biko sa latik. Oh.
Whole body kita ko.
Ah, full body jud. <laughs> At shush. Ina di ba <laughs> kay dong pinasayaw. Basig tamis kay na ha.
Ay. Ah.
Kumusta naman pud ni ang ako ang saging diri? Ah, creamy pud kay akong saging, di pud siya paulahi. Tama na guro ni ba? Tamis na guro ni pang imuha kay murag tamis jud kay tan-awon sa kay murag puro man na asukal.
Di ba? <laughs>
<laughs> Klaro maniwang pa ta ani.
Oy! Alas tres! Ah! Ha, kay kan?